Hi naman! Hello na naman po, mga kaibigan. Welcome back to another vlog na naman. So, we're getting ready because it's a Sunday today and we'll be hearing Mass. And as I've said on my vlog yesterday, today or tonight, magdi-dinner out kami o magda-dine out kami with my in-laws dun sa Kasadya or Kalipay Restaurant ba yun? Basta it's an arcade doon sa may Banawa lang na masarap daw yung ano nila doon. Saan ba tawag doon? Kanang pagkain. So, nag ano lang ako guys, nag eyeshadow ako, yung ginawa kong cat eye kahapon, ginawa ko rin ngayon, and then nag ano, mascara. Hindi na naman ako nag DIY lashes. Pinagpahinga ko muna siya guys. And ito yung pa-set up ng ano ko. Oh, naka-ring light ako guys. So yan ang ano eh, sagbot kaayo. Ang gulo-gulo. So I'm using this LA Girl, ay hindi LA Girl para to eh, Squad na setting spray. Ito yung nilalagay ko sa mukha ko pagkatapos ko maglagay ng makeup and all. Ayan, lagay tayo ulit. Ayan. Ayan. This keeps my makeup in place and hindi ito magbabasag-basag. Okay, so yan ang ganap namin today. And yung lippy ko guys is yung Ever Bilena. Ito. At yung isa yung dinala ko. Ano pa pa? What's new? Sina Kuya o sina Kenpay, nag-attend din pala sila ng birthday party kaninang lunchtime. Sa Seda Hotel naman sila. So kami, dito lang kami sa may Banawa. So yun lang ang ganap namin for today. And nagpalit ako ng earrings. Pinagpahinga ko yung loop earrings ko and then nagpalit din ako ng kwintas. And nakaganito lang ako guys. So, ha? Ganyan. Shirt, courtesy of Nang Berna. Maraming salamat Nang Berna. And jeans lang. And mag ano ako, magra-rubber shoes din uli ako guys. Yung sinuot ko kahapon na rubber shoes na Adidas. I'm gonna wear it again today because nagustuhan ko talaga siya guys. And mapipair siya kahit ano. Kasi may white din kasi itong ano guys. So magpipair. And naka-microphone ang lola niyo. Naka-on ba to? Baka hindi to naka-on. <laughs> Nag-microphone ako guys kasi wala. Naisipan ko lang. Ang dadalhin ko to today sa aming ano. Kasi nga itong microphone, pag naka-microphone ako guys, nafi-filter niya yung noise. Like ngayon, ang ingay ng aircon ko. So nafi-filter niya, ang naririnig niyo lang is yung boses ko. So yun ang kagandahan ng aking microphone. So ang bag na dadalhin ko is the same.
Itong aking Victoria Secret na bag. Marami kasi itong na ilalagay, oh. And magdadala ako ng panyo, ano, paypay because ang Redemptorist napakainit. Kahit na may electric fan doon, guys, mainit pa rin. Eh, sabi kasi ni Daddy doon kami magsisimba today kasi magpapalinis din siya kay Jaggy. And ilalagay ko kayo dito sa aking tripod. Hindi ko pa rin <laughs> na-charge yung gimbal. Aalis na lang kami lahat. Hindi ko pa rin siya na-charge. Pasensya po. Ah, kanina kasing umaga, pagkagising ko, tanghali na ako nagising, guys, around 9 o'clock na siguro or 10. Kasi nga, I slept late din kagabi, nanood ako ng Netflix. And tinatapos ko nga yung pinapanood ko na Cannot Hide. Or Unhide ba yun? Or Cannot Hide? Isang Mexican, ano siya guys, Mexican telenovela. Ito ba? Lagay ko kayo dyan. Ayan. Hindi ko pala dadalhin tong aking wallet kasi malaki to eh. Wala namang laman. Ang laman lang is eto lang. <laughs> $50 at yung mga cards ko. But I brought with me my BPI card kasi may laman yun, guys. So yun, dadalhin ko yun. So, ganito nang pa-outfit natin. Ayan lang. Gusto ko talaga tong Victoria's Secret na to. Kasi napaka-dainty niya. And ano lang siya. Magaan lang siya dalhin. So, ano pa ba? I'll bring my glasses with me, of course. So, get ready with me is done. Pababa na ako, guys. Kasi yung mag-ama ko already na. Guys, pakita ko pa na sa inyo yung nabili kong bagong tanim. Ayan, parang fern siya, guys. Parang pine tree. O, diba? Maganda. Sige na.
Sud na.
Sud na ko. Sud na ko, guys. Ito yung attire ng aking anak. Napakagwapo. Grabe, ang init, guys. Like, 50 degrees siguro to. <laughs> Or 40 degrees na, no? Sus, grabe. Grabe. Yung naka-mic. Oh, ayan, naka-on pala to. Ay, so off we go. Ay, mag-ano muna ako, guys, mag seatbelts.
Bike ko rin para night vision ako.
Tingnan mo yung mag-ama ko, guys. Bumili pala siya ng mga shades nila. Oh. Si Kiang Kiang, yun din. Oh. <laughs> Mag-ama ko talaga. Oh.
<laughs> Ano ginagawa kayo? Sige.
So, doon kami sa Redemptorist magsisimbang mag-ana.
2:30 magha.
Di, 3 o'clock. Oh, poblasyon na lang ta.
Pasunod na 2:30. Oh, katakapas no.
Uy, 1:30 pa gani, oh.
<laughs> Oh, 1:30 pa. Ay, sa'yo pa kayo.
Redemptorist na lang ta kay para duol ra ta dito ba.
Although mainit talaga sa Redemptorist, guys.
Ay,
Pero it's okay.
Init, init tayo.
Grabe. Kahit na bantag pa sa amuang yung electric fan ng Redemptorist, init pagyapon. But that's fine. Tiis lang.
Eh, summer na eh.
Yes, it's summertime. And malapit na rin matapos yung school year nito by March. And tapos na akong magbayad ng tuition for the entire year. So, at last guys, na iraos ko din yung isang taon ni Kiang Kiang. So, ngayon naman, June daw yung opening ng classes nila. Binago na yata ng kanilang school, which is fine with me para at least by March, tapos na siya. Tapos na siya sa kanyang ano, grade 8. Paspasas panahon guys, no? Grade 8 naman akong anak. So, kakayanan naming iraos si Kiang Kiang. Because we love our son very, very, very much. Guys, dito na lang kami sa Labangon kasi natagalan kami sa Gaisano. So, ayan. Ayan, Labangon kami guys. Done hearing mass here at Lourdes, guys. Ang galing ng ano ba yun? Pari. Ang ganda niyang mag-preach. So he roamed around the place to interact with the people. Kasi 'di ba ang usual na mga pare diyan lang talaga sa altar. Pero itong pare na to guys, naglakad siya, nakig-interact talaga siya sa mga tao. Which is a good one and maganda din yung ano niya ngayon, ano ba 'yon? Pinag-usapan niya about so katong mga matahitason, katong mga busog, katong mga dato, ipaubos gito siya guys. So unsa may meaning nga na. So kuan gyud, bilog ang mundo. So di kita angay nga magpakahitason. So we have to be kind yun all the time, kung mahimo naa gyud ang forgiveness sa atong heart, etc., etc., etc. Charot. So ngayon, nakagawas na mi. Finally, naraman na ang tag-iya. So we will be proceeding to Guadalupe to fetch my in-laws. Yan, ewan ko kung saan kami mag ano. Basta ang sabi nila sa Kalipay Restaurant na, pero maaga pa. Kasi, pero si Kian, gutom na ba ito? Yan.
Kira mo?
Okay, Ranak? Okay.
Lakaw. Kami kay importante yung kusat ng tao.
So guys, namin sa Kalipay. Hinga na nito? Kalipay Restaurant, Aroma House sa Banawa lang guys.
Beside Marketplace. Tara rin is Banawa. I'm with my in-laws. Ayan, sila mommy and daddy ko. Kalipay lagi. So, diin mo mo nagpark ato, Luyo? Ayan. Kami lang lima.
Nara diha may dito. Di ba makailas ka karon naa di diri. Wala kita sa kaila,
Order muna kami, guys. Ah, nasa Abrigana.
Kasi abrigana nila.
Ang ilang Abrigana are crispy kangkong, calamari, kinilaw na isda, baked scallops, crispy vegetable. Ah, Filipino dishes lagi sila mi. More on Filipino dishes. Na sila ensalada, traditional, sabaw. Una ta sabaw.
Wa, alam mo sinigang siguro.
Laham sa
Sinigang. Basta may
Sinigang na baboy lapu-lapu, baby lapu-lapu, sinigang na salmon head.
Ayaw na sa grabe yung ginagawa ko.
Cholesterol?
Yung parasite ko.
Ah, okay.
Kanang sashimi, ina dyan sa kuya. Ay, yung mo pagkano sa sashimi.
May mag everyday po sa mga o. Labi na ro, wa na rice rice na sila.
Ito sa kabisano ganina, huwag mo sa karito. Sunod ha. Maglakaw ta kay dito sa
Pili na kung sa imo no. So, pinakbet. Pinakbet.
Way kuan kare-kare. Kay kay.
Oh, sisig. Dai sisig mi no. Kay imong apo. Kay sisig. Sisig pa more.
Pinakbet, pinakbet. Nato ito tong kuan.
Binanguunan.
Teka, teka, salad.
Gamitan na itong adjuhos guys kung maging klaro.
Tulo ko si dad. Focus.
Tingnan mo to.
Kini na, unsa gani na?
Sabi na nakalkal na nakalkal na.
Oh, fried chicken ba mi?
Five pieces.
Oh, five pieces. Oh. Sakto, fried chicken. Oh, fried chicken. Kanang fried chicken na five pieces.
Hindi mo na ma-order dahil sa lupa.
Dara ay oh, na nokos. Dara imong gipalit oh. Baby squid with chorizo and garlic. Inihaw na pusit.
Mo ba rin ato sa taon dat kare? Kire na baby squid. Kanang baby squid.
Oh, with chorizo and garlic.
Oh, lami na din. Baby squid with chorizo and garlic. Tender baby squid and chorizo.
Yeah, chicken. Na may chicken.
Rice, plain rice, platter. Plain rice ato platter.
Wala, ang naarami plain pandan rice.
Okay.
Platter lang ta.
Platter.
Do? Oh, sa mo t-shirt? Ikaw din namili ato yung t-shirt?
Ano ito yung para sa
So, unsa man? Yari ta diri oh.
Ano ba na?
Hay naman tong imuhang giingon nga pinakbet.
Pera. Pinakbet.
Ya, kining pinakbet, how many man ni good for? Wa pa lagi, 5:30 na. Okay na. One order lang nga. Kini. Sa man niyo, pansit na sinabaw.
Noodles.
Ang imong gi-order, ang inyo ra sa gi-order ni Saidel, dapat lahi. Nya, kay wa man nimo na-memorize.
Mao lagi to.
Nya, duha ra ba to kabuok, pinakbet ra man og pusit. Di ba pila na lang fried chicken? Tama yung fried chicken. Oh, five pieces. Native chicken adobo, halang-halang. Or, kung di ka mag-fried chicken, pwede ta magkuan mi. Sisig baboy, oh, 380 ra.
Ano gi-order ni Kim?
Sisig baboy, iyang ganahan. Sisig baboy na. Oh. Sisig baboy.
<laughs> Talk to Daddy Joe. Wow na jud kaayo. Kana na lang mi. Unsa pa imong order? Moro to. Moro daw kuno iyang order. Kanding.
Ito may kalilitang baka din.
Lami na. Kaldereta. Oh, simmered in tomato sauce. So ato sudan mi upat lang or tulo.
Na nami ko niyan.
Na naman sisig. Order siya sisig. Dara, sisig oh. Sisig baboy 380.
Oh. Ano, ato na kalilitang.
Oh, ganahan ka kalderetang baka da?
Okay ra po. Pero kung sa'yo kare-kare, mas ba kare-kare?
Oh, may kare-kare Na ade.
Wala. Naa sila'y awa.
Baw, kung naa ba?
Wa sila'y kare-kare.
Sa direta.
Walay sila dad.
Wala no.
Naa sila'y crispy kangkong, calamari, kinilaw na isda, baked scallops, crispy vegetable okoy.
Hindi naman.
Filipino dishes lagi nila diri. Murag sa eta.
Ata,
Ito na.
Pinakbet. And then wala tay fish. Wala na lang. Ayaw na lang. Wala man. Nakaturang lapu-lapo. Mga lapo-lapo. Na, tinula na baby lapu-lapo mi.
Tinola.
Isda.
Tinola na bibi pula.
Kalipay Restaurant. Malipayong hapon ko no. Oh. Nindot kay ilang pa-aesthetic dire guys. Oh. Wow. Wow. So we're here, nami dire. 5:30 sila mag-open. Nice, nice ambience. First time nako diri guys, naa sila veranda. So binisaya kayo lahat diri guys, naa sila abierto, cerrado. Binisaya or Spanish ba ni? And one thing that stood out nako guys, ang mga tanom, tanong mga tanom guys, muna kuno ganahan ako nang tanom sa indoor sa mga portahan. So now with Daddy Joe, our upcoming birthday boy, Mommy Lee, Kian, Daddy, and me.
What na lang sa mong order, guys. We're getting bread, kaldereta, baka, sa pa na. Yeah, sisig, and then nag-order ng chicken, guys. Kaya ang batang to, request ng chicken. Yes, let's eat! So guys, nakalimutan ko na namang i-on yung aking microphone dito. <laughs> So salita pala ako ng salita. Wala na palang yung mic ko hindi naka-on. So paalis na kami niyan, guys. Ihatid na namin sina mami. Although dumaan kami sa veggies kasi bumili siya ng mga veggies. And we're very busog, guys. Grabe. Sa ulitin ulit, guys. Thank you so much for watching. Ingat tayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon. Babush!